Okay, good morning. Ayan, panibagong araw at panibagong vlog. Galing na tayo sa Lin Farm. Bibili lang kami ng gasolina para makapag-spray si paring Carlo. I-spray siya ng ampalaya, tapos kami magpapataba ng ampalaya, yung bagong tanim. Timba-timba. Magkano yung gas na bibili natin?
Ha?
Magkano yung pambiling gas?
200.
200?
Oo.
Unleaded?
Oo.
Pautang. Yun lang kaming gasolina. Niloko mo, winasak mo. Saan na? Uy! Diretso na rin kami kila Makmak at igib na rin kami ng tubig. Ano sakit? Uy! Ba't ba tumatalon?
200 nga 100.
Uy! 200 unleaded. Dito tayo sa gitna! Ha? Saan? So ayan, at gagayak lang muna namin yung ano. Dito!
Magpapataba kami ng ampalaya, dilig. Nagkaganda na. Ganda na ng ampalaya. So ayun, at dalawang araw din tayong hindi nakapag-vlog nung Sabado. Nung Sabado nandito tayo. Tapos nung Linggo naman eh nag-deliver naman kami ng mga gamit. Kaya ngayon na lang tayo ulit makapagpataba. Ay, makakapag-vlog. Ano mo yan, Mak?
Hmm?
Ano mo yan?
Yung paggagamitan.
Palabas na rin yung ibang bulaklak. Ayan. Yung bulaklak na yan. Marami na rin. Yan. Dami ng bulaklak. Palabas na. Tsaka nagberding na yung ano niya. Yung dahon niya. Bumalik na sa dati. May tusok pa. Ayan na. Maliliit pa. Mahal ng talong ngayon. Ang bagsak lang ata ngayon yung ano, sili. Siling panigang. Biyak lang muna natin tong hose.
Sukal yan ah.
Asukal to, asukal.
Ano,
Na? Yan. Lulusawin namin sa ano, sa tubig yung pataba.
nilagyan mo ng kape.
Ha?
Nilagyan mo ng kape.
Ito chocolate to. 3 in 1 lalabas dito. Layo pang konti. Yung umaabot niyan.
Hindi, nakatabingi.
Ha?
Nakatabingi. Hindi, dito.
Hindi abot dito. Malayo-layo hakakutan natin yan. Puro ano muna kami. Puro kalahati muna tayo na. Ang ganda ng tubo ng ampalaya. Dire-diretso sana. Yan, puro ang pataba ngayon yan. Dahil maliliit pa. Puro dilig muna. Ang ganda oh. Ito, hulip to, hulip.
Ang bilis lang talagang tumubo ang damo.
Kaya na to.
Wala naman. Nakabitaw ata dyan eh. Bakit mga timba, talong mo na para malagyan na ng laman dito. Yeah! Ano na basa? Ha? Ano, liligo lang yan?
Hindi mo kasi pinapaliguan eh.
Oo.
Yung kanin, naliligo.
Hmm.
Yung gamit, di naliligo.
Bakit? Silog na ikawali mo, lumilipad na oh. <laughs> Mantika!
Yung dyan, dito manggagaling.
Ayan. Master bedroom. <laughs> Itlog na, itlog piprito ma. Ba't lumalang yata sa mantika?
Hindi, tuyo.
Ah, tuyo. Taba na tayo.
Ha?
Pataba na.
Taba tayo.
Hmm?
Wala pa naman, nagluluto pa lang.
Nagluluto pa lang si Master Bedroom.
Nagluluto pala.
<laughs> Hindi naman Master Chef eh.
So ayan, at 2, 4, 6, 8, siyam. Siyam na tudling na. Pang siyam na yung kay Makmak na yan. Kami ay mag-aalmusal na muna. Malabo ah. Kain muna kami agahan. Yan, kain tayo. Agahan. Hindi marunong talaga si Makmak.
Agahan.
Hmm?
Agahan pa ba yan?
Ham! Uy, lalabas yung ham dyan!
<laughs> Dito nyo nandyan.
Ulit yun, mamaya pa yun.
Amoy-amoyin lang natin. Ano ba yan?
Suka. Taob na ang sukang sasa.
Taob na, yan o.
Nakataob na.
Ay. Pinatiktik ko na ron. Ewan ko yung isa, di ko napansin kung meron pa. Yung wala sili.
So ayan, at nakayari na kami nag-almusal. Hintayin ko lang makasadsad si Makmak doon at sasadsad namin ng tudling niya. Saan ka? Yan na sa'yo! Ibigote na. Dito!
Bilis tumubo ng damo. Aray, aray. Kulitis. Spray na si paring Carlo. Palakas! Spray na siya ng ampalaya. Ay, palayo, palayo. Alright. Tapos na tayo sa kalahati. Nandudling pa isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Limang tudling pa. Matatapos na lahat. So ayan, at nakatapos na kami. Isang puno na lang yan.
Ayan.
Yung palang kuwan pala ron. Sa may ladlaran.
Alin?
Nandun.
Diretso ba yan?
Di ko alam kung nadiretso. Meron pa ron eh. Sa may ladlaran, yung dating may sitaw.
Grabe, init naman. Ay, nakatapos na. So yan, at bali nag-spray na lang si Tol Migs ng talong. Nakatulong niya si Paring Carlo. Sobra init. Alam na alam mo yung may maninira. Ayun. Lumilipad. Maraming ibon pagka may maninira. Ayan, bali hanggat nagdadamo, nag-spray sila. Magdadamo tayo dito sa ampalaya. Mabilis tumubo ng damo. Saan na ba? Matindi init. Delikado ulan mamaya niyan.
Mac! Silong mo na, mainit.
Init.
Masyado sikat ng araw naman niya yan.
No.
Dati ulang kalaban natin, ngayon araw naman. <laughs> Hindi mo alam saan kalagay, ano eh.
Oh.
Kung uulan o araw.
Sana sa init, sana sa lamig, yan.
Buhay bukid. Abutan ka ng ulan, abutan ka ng init. Ang ganda ng kalamansi. Ay! So ayan, at kami mag-uwi na nga. At nakatapos ng nag-spray. Ng talong, tsaka nung ampalaya. So yung damuhin namin, konti na lang din. Ipapagawa ko lang yung aking motor at mabilis pang lumakad yung pagong. <laughs>
Ay, kagalit lang.
Ah! Alitin ng kwan, ng lining. Boom.